Mabagal kasi takbo ni Kuya. Ito. Sakay natin. May sakay. Ah. Oo, sa pamilya. Saan ang punta? Hindi mo alam. Kung saan lang makakarating.
Apo.
Dito kayo natutulog.
Apo. Kung ano.
Dito rin kayo nagsasaing, kumakain.
Apo.
Eh, ang naging problema, nakita ko sa sitwasyon nyo ngayon, dahil dumaranas ka ng pamubuli, umalis ka sa bahay nyo. Ilang araw na kayo nagagala? Lahat-lahat. Mula na umalis kayo sa Legazpi?
Apat. Pangapat.
Apat na. Hirap naman ang sitwasyon nyo.
Wala na pa ang ano ko.
Magulo ng isip mo.
Apo, kasi wala akong permanenteng address.
Oo, magulo talaga yan.
Na ano ako sa mga bata.
Pansin ko, ang liit pa ng baby. Ilang buwan.
Dalawa po.
Tapos, oo, susunod-sunod.
Dadalawang taon.
Unang-unang gusto ko sabihin, okay lang, sikapin nyo na last nyo na yan, na anak nyo. Eh kasi, hirap ang buhay pag nadagdagan pa yan, no? Nakita ko sa'yo isa kang mapagsakripisyong ama.
Sinasabi ng kamag-anak ng anak ko, wala akong kwentang ama.
Ah, tayo nagsisikap, nagsasakripisyo, tapos sasabihin, maririnig natin yon. Parang walang halaga lahat ng ginawa natin pagsisikap. Meron po kaming sponsor na nagpabigay po ng tulong sa mga tutulungan natin. Ano bang mapapagamitan mo nito sa tingin mo?
Pagkain sa araw-araw na lang kasi iniisip ko, wala kasi pagkain ng mga bata.
Ayun, sige, tama. Oh. 1, 2, 3, 4, 5.
Kung mayroong pagsubok.